Pag-isip na, makikita kaya.
Yo mga mister, uh, ano tayo dito, kaya tayo mano-mano.
Hello, sir.
Iniwasan namin yung man, na, ano, nawasa para safe, para mabusan na rin namin dito sa topping.
Oh.
Ito na yung arugtong ng ano natin, yung last upload natin dito sa topping.
Hello, mga mister. Shout nga pala sa ani ko dyan. Love you. Okay na yun, drive na yun. Ingat ka sa trabaho.
Shout out pala sa asawa ko dyan.
Ingat ka sa trabaho mo. Love you, ani. Ah, hindi, hindi. Manood na naman yung mamaya yan.
Shout out dyan kay ano, kay Mami Mirna.
Shout out pala dyan sa Saudi, ang asawa ko.
Yes.
Okay lang kami dito. Call.
Alright.
Shout out.
Sana all may Saudi.
Oo. Oh. Huh, hirap. Subscribe na yung kapatid ko Maria. Marjorie? Wala?
Ay, dire.
Oo.
Shout out pala sa ani ko dyan.
Lupat?
Love you, ingat ka sa work mo.
Pero ngayon ay nasa Saudi yan.
Oo.
Puno na.
Ano na, mga mister.
Puno na yung ano, pang ilang bucket na yon. Hindi lang natin nakuha ng kanina eh.
Wala natin na ako, pero maraming baka eh.
Ito. Ito yung nakuha namin kanina. Punong-puno to. Ito. Yan. Mga ano siguro, mga sampung bucket na siguro. Bago operator natin, shout out mo na sa ano, sa partner mo sa Saudi.
Ano lang, tapos na. Ang bago natin yung dalang na operator.
Oh, partner. Asawa ko pala dyan sa Saudi. Shout out. Oh, tignan mo kamay.
Yes. Hahay. Yan ang kamay na masipag. So tingnan natin siya kung paano siya mag-drive ng bako.
Yan, inangat muna namin yung ano, inangat muna namin yung mga lupa. Sasabay namin dito tong ano, buhos. Ito sa mga manhole. Ito yung uh, ano namin, piniprepare namin na kapiraso ng kalsada para mabuo na ito. Ito na rin yung mga takip ng ano, mga manhole. So, ang dami ng lupa. Nakakalimutan na namin kanina mag-vlog ng mas maaga. <laughs> Busy-busy kasi kanina kaya ano, focus kami dyan sa gawa namin. Oh. Ayan ang kapirasong kalsada. Yung nakapatong na yon na mga bakal, yun yung takip ng pinaka-manhole natin. Bali, yan yung box. Papunta ron. Ayan. Tapos ito, kapiraso na kalsada na natira. So ito yung piniprepare namin para masabay bukas. Abangan nyo yan mga kamister kasi bukas matapos na rin tong area na to ng pumping station. Tulad sinasabi ko, ang kabila niyan ay Ilog Pasig, ano. Ito yung pinakadaanan ng tubig nila dito sa taas. Yan. So, konti na lang, maano na rin namin, ma-prepare na namin to lahat. Maubos na rin namin yung ano, lupa. Alright. Yan, ang hindi basta-basta na trabaho, construction. Kaya kayo guys, mag-ano kayo ha, mag-aral kayo mga kabataan. Huwag kayong magbulakbol. Kasi mag-aaya kayo sa amin na construction. Hindi naman namin kinakahiya to, pero siyempre kung nag-aral kayo o nag-aral kami, eh, hindi kami dito. Baka sa opisina kami. <laughs> Pero malinis na trabaho ito, marangal, kaya hindi natin uh, kinakaya mga construction ano. Yan, shout out sa mga construction lahat na mga masisipag. Ayan oh. Grabe, parang ano ah, parang lakas ng bako ah.
The next day.
Good morning mga kamister. Isang mapagpalang araw sa inyo at nakapagkape na po ba tayo? Ayan, ah, dito kami ngayon sa ano, kagabi hindi namin na ano, napormahan. Pero ngayon nilagyan na namin ng porma. So i ano na to, ah, pipisunin na lang to. Kukumpak na lang tong lupa para sumiksik, para mamaya ah, lagyan na lang ng ah, graba o biscourse para ano, makompak ito. Ayan ang compactor natin. Ayan. So abangan nyo mga kamister yung pagbuhos ito mamaya. Biscourse na biscourse.
Meanwhile.
At ito ang masaya mga kamister, dumating na nga yung aming mixer. At siyempre kitang kita sa ating mga kasama dyan na masaya sila. Ah, finally, mabuhusan na rin itong topping area na kung saan laging lubog ng baha. Kunting ulan lang ay andyan na naman yung tubig. So sa puntong ito mga kamister, hindi namin inaasahan na uulan <laughs> pala talaga. So abangan nyo mga kamister ang susunod na tagpo nitong video. At ito na nga mga kamister, nakita nyo naman na tumaas bigla ang tubig. Mabuti na lang ay nabuhos na yung ating semento. At tumigas na ito ng bahagya at hindi natin inaasahan na biglang tataas yung tubig. At ayan, pinipinis na yung pinaka-nosing nito ng uh, manhole po natin. So maraming maraming salamat mga kamister sa lahat ng mga sumusuporta po sa ating vlog dito sa ating uh, serye ng project po natin. Maraming maraming salamat. I love you all mga kamister ko.
Oh, ayan na naman ang ulan. Takpan lang yung takip.
Napinis rin. Oo. Tapos ano, okay na. Buwan sa guhitan ko na. Yan. Diyan sa kabila, kaya para maguhitan natin.
Ikaw na na, tapos na to.